Siya dito ng ano, ng tarpaulin ni Senador ni Kong. Dito sa may Banaue Rice Terraces kami. Yan. Ganda, diba? O, yan o. Kasi puro ano eh, puro napansin ko lang, halos lahat. Yan o. Yan. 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 Wala si ano eh, si Kong eh. Oh. Ngayon, lalagyan namin ng picture ni Kong. Wala talaga, di ba? Oh. Hanggang dun yan. Oh. Yan. Dito. Doon na lang sa taas.
Saan? Dito, dito.
Huwag sa masyadong mababa.
Dito.
Oh, ayan, di ba? Walang Kong. Walang Kong. Ayan na si Kong. Uubusin namin yung tarpaulin ni Kong. Yan o, ito yung salarin. Ayan yung salarin, oh. <laughs> May nagkakabit.